Hello, magandang umaga mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao, Pilipinas. Mega love shoutout lalo sa Davao, no? Na binaboy ni Marcos Jr. <laughs> Yung evil regime ngayon, no? Eh, mega love shoutout po sa inyong lahat sa Davao Region, sa buong Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Good morning. And kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga bayots, di ba natatandaan pa ninyo itong si Francis Leo Marcos, na kung saan, aka Norman Mangusin yung totoong pangalan yata nito, na nagtrending to siya nung panahon ng pandemya nang dahil sa pamimigay niya ng mga tulong, no, nung panahon ng kasagsagan ng COVID-19. So bitbit niya yung pang-apelyidong Marcos. Kung dati proud siya sa pagiging <laughs> Marcos, eh ngayon na parang sinusuka niya, parang nagsisisi na bitbit niya ang apelyidong Marcos, no? Dahil nga sa mga nangyayari ngayon sa administrasyon ni BBM na talagang <laughs> napakapalpak, sobrang palpak, no? At isa na dyan ang nangyayari, hindi lang yan sa mga baha-baha na yan na walang saktong plano or concrete na plano, kundi sisihin. Yung ngayon, yung Bagyong Enteng, sinisi yung malakas na hangin kaya bumaha. Oh. <laughs> Mas pinoproblema ni Bongbong Marcos yung malakas na hangin dulot ng Bagyong Enteng kaysa pagbaha na dulot din ni Bagyong Enteng. <laughs> Wala siyang concrete plan. Kaya yun, ang ending, eh kunwari na doktor na admit, no? So dito tayo ngayon kay Francis Leo Marcos, kung saan ay parang nagsisisi or <laughs> nagsisisi na <laughs> bit-bit niya ang apelyidong Marcos. So, hirap daw ipagtanggol ngayon si Bongbong Marcos, which is totoo po yun. Tingnan mo yung kanyang mga vlogger ngayon. Hindi, may narinig, nakita ba kayo na nagtatanggol kay Bongbong Marcos na patungkol dyan, naghahanap sila sa flood control na 5,500 tapos 1.4 daily na ginagastos para sa flood control, tapos yung baha, lampas tao at halos umabot na sa bubong, no? Nagmistulang karagatan, lalo na yung Naga, doon sa Naga sa Bicol. O bakit hindi nananawagan, hindi nag-question si Leni Robredo at si Leila de Lima na puro Bicolano, Trillanes, Bicolano yan. Bakit hindi nagtanong saan yung flood control ni Mr. President Bongbong Marcos? Bakit grabe yung baha? Kasi national budget po yan, mga lalabs, mga bayots. Mula Luzon hanggang Mindanao yan. <laughs> Pero wala, di ba?
So ito, si Francis Leo Marcos nagsisi na bitbit ang pangalan ni Bongbong Marcos at tinawanan pa.
Ang hirap mo ipagtanggol.
<laughs> Yun, hirap daw ipagtanggol, eh.
Ay, ko. If I will remember my life, since 2007, inikot ko buong Pilipinas para mag-humanitarian, magbigay ng libreng salamin, libreng check-up, libreng wheelchair. Buong Pilipinas. Naalala ko pa noon, 2013, bumaha sa Pasay. Kaming dalawa ng tiyahin ko, at saka yung mga anak niya, si Fortuna, Barba, at saka si Chito, si Dino, si Segundo, si RJ.
Dami naman.
Oo, namigay kami ng bigas sa Pasay nung tinamaan ng monsoon ng Pasay. Ibig sabihin, ang habang panahon, wala akong ginawa sa buhay ko kundi mag-humanitarian, bit-bit ang pangalang Marcos.
<laughs>
Ngayon, nahihirapan ako ipagtanggol ka. Grabe.
Nakakadiri ang apelyidong Marcos ngayon. <laughs> Kaya, Diyos ko po, kung sino man yung mga nakadikit sa Marcos, ay Diyos ko po, balik. <laughs> Ikaw, Francis Leo, <laughs> nagsisisi ka, or ano, magpaampon ka na sa mga Duterte. Sabihin mo kay Tatay Digong, ampunin mo na ako. <laughs>
Diyos ko. Eh, baka naman yung mga nagre-report sa'yo, Mr. President, eh hindi ka binibigyan ng tunay na report. Oo. Ah, kagalang-galang na Pangulo. Yung pumasok sa KOJC, actually, hindi ho usapin dito yung false prophet. Sabihin na natin na si Quiboloy ay false prophet. <laughs> Yes. Hindi ho yun ang usapin eh.
Correct.
Ang pinag-uusapan dito sa kagalang-galang na Pangulo is yung statement mo na walang baril yung kapulisan. Abay, nung nakita ko yung mga video, naka full battle gear ho eh. Kulang na lang may dalang basuka. <laughs> Kulang na lang may dalang basuka. Yung sinabi niyong walang
Hindi naman talaga issue dito ang relihiyon. Lahat naman tayo eh. Walang nagsasabing ito yung ano, kahit pa sabihin mo sa Biblia ito ganun, sa Muslim sa Quran ganyan.
Panginoon lang ang pwedeng mag-judge sa araw ng paghuhukom kung sino yung tama at mali. Yun lang yun. Basta, tayong mga tao, gumawa tayo, sumunod tayo, sambahin natin ang nag-iisang Panginoon, yung Panginoon na lumikha sa atin, gumawa tayo ng mabuti sa kapwa. Ba yung mga bawal, hindi natin sundin. Pero mayroon talagang mga, kasi tao lang tayo, hindi naman natin yan ma-perfect, no? Pero itong ginawa ni Bongbong Marcos na pambababoy sa sambahan ng KOJC ay kalabisan po ito. So, totoo si Francis Leo Marcos dito. At ito lang ang may comment ko sa iyo, Francis Leo Marcos. Huwag mo siyang tawagin kagalang-galang na presidente. Wala po, hindi po kagalang-galang yung isang pangulo na adik. Kaya wala sa katinoan ngayon yung kumpas, kaya nagkandalitse ang Pilipinas.
Dalang tear gas. Aba, ay ano ho yung usok na napakakapal at talagang sumisirit.
<laughs>
Yun ba ho ay ulap o pugs? Sabi ni Tess FLM, wag mo na angkinin
Baka usok yun ng sinisinghot ni <laughs> Bongbong Marcos, no? <laughs> Dahil sa sobrang singhot niya, <laughs> ano na yung kanyang paningin dahil akala <laughs> niya, kaya yun. Sinasabi niya hindi yun tear gas, walang dalang ganon, no?
lang Marcos.
<laughs> Nagsisisi. <laughs>
Di ba? Ultimo Ilocos Norte, mismo sa Vintar. Kasama ko dyan sila Odette Visitacion at Janice Pascua. Ultimo sa Cordillera. Ha? Di ba? Dahil nga sa pamimigay ko ng libre salamin at wheelchair, kinasuhan ako noong 2010 ng optometry law. Buong Cagayan, Isabela. You see?
Bit-bit pa nga lang Marcos. <laughs> Ngayon, budget.
Kasama ko yung mga doktor ko. Ang linis-linis ng tingin sa pangalang Marcos no? Sa lahat ng dapuan ko. Kahit sabihin yung hindi ko dala yung pangalan nyo, kayo ang nagbe-benefit niyan.
Correct.
Nung COVID, isinugal ko yung buhay ko. Di ba? Ultimo Pasay, nung tinamaan ng monsoon yung Pasay, nung 2013, kasama ko si Auntie Baby. Pandyaryo yan sa Manila Bulletin, sa Philippine Star, sa Tribune, lahat. Ha? Ando pa si Chito, si Dino, ha? Si Segundo, si RJ. Malakas pa nun yung tiyahin natin, si Fortuna.
Ngayon parang ang hirap mong ipagtanggol, Mr.
<laughs> Mahirap talaga.
President.
Nakakahiya ipagtanggol si Bongbong Marcos ngayon.
Eh, ako'y naniniwala na iba ang report, ang nire-report sa'yo, maaari, dahil sa sobrang busy mo at masyadong malaki ang Pilipinas, ay hindi
I beg to disagree. Dahil mayroon nga, di ba, Facebook account si Bongbong Marcos. Nagba-vlog siya doon dati. So bakit ngayon wala siyang alam sa mga nangyayari sa Pilipinas at sasabihin na mali ang report na ibinibigay sa kanya? Hindi po ako naniniwala dyan. Alam yan ni Bongbong Marcos. Pero siyempre, hindi naman siya yung may hawak si Bongbong Marcos sa leeg ng kanyang asawa at ng itong kanyang pinsan na si Martin Romualdez. So wala siyang magawa. Hawak siya ng, sabi nga ni Percy Lapid, yung kanyang administrasyon papunta sa bangin dahil hawak, nakapasok lahat ng mga masasamang tao, uri ng Lords, andyan. O, andyan pa yung asawa niya, andyan pa yung pinsan niya, na ngayon ay yun yung nangunguna, sumisira sa administrasyon ni Bongbong Marcos. At wala siyang magawa si Bongbong Marcos dito. Sunod-sunuran. Kaya hindi ako naniniwala na si Bongbong Marcos walang alam sa mga nangyayari ngayon at mali yung mga information na binibigay sa kanya. Imposible na hindi siya nanonood ng balita dahil noong panahon ng kampanyahan na ini-interview siya ni Boy Abunda, nanonood daw siya ng mga balita lalo na sa mga weather forecast. Sinabi niya yan sa kanyang interview ni Boy Abunda dati, panahon ng kampanya. So hindi ako naniniwala na hindi alam ni Bongbong Marcos ang mga nangyayari ngayon sa kanyang administrasyon. At yung sinasabi nito ni Francis Leo Marcos na masobrang busy si Bongbong Marcos dahil sa malaki ang Pilipinas, hindi po. Hindi siya busy. Kung busy man siya, ay hindi siya busy, I mean, sa pagtulong, resolbahin yung problema sa kagutuman, mahal na bilihin, mahal na mga bayarin, bills, kuryente, tubig, etc., pamasahe, pagtaas ng dolyar kontra piso, o pagtaas ng rates ng kagutuman ng mga Pilipino. Tumaas, no? Yung tag-isa, dalawang beses na ang kumakain at ang kinakain hindi pa masustansya dahil sa mahal ng bilihin, lalo na pagkain. So, walang pakialam dyan si Bongbong Marcos, hindi siya busy dyan. Kung mayroon mang isang bagay na busy siya, kundi yung kanilang party-party, pag-iinuman at pagsisinghotan. Yun.
Hindi mo na nakikita yung mga actual footage ng mga pangyayari. Bagkus, umaasa ka na lang sa nire-report sa'yo.
Hindi ako naniniwala dyan.
Di ba?
Di ba? Umaasa ka na lang sa nire-report sa'yo. So ngayon, kung ano yung report sa'yo, eh nagkakamali. Baka pwede, Mr. President, tignan mong mabuti yung mga taong nagre-report sa'yo at tignan mong mabuti yung report.
Paano kung bangag siya?
Para hindi kami nahihirapang ipagtanggol ka. Ang hirap mo ipagtanggol ngayon eh.
<laughs> Nagsisisi. Magpaampon ka na sa mga Duterte. <laughs>
So I decided not to run this election.
<laughs> Dahil Badshot Marcos.
No? Eh, hindi na ho ako tatakbo.
<laughs> Hindi na siya tatakbo pagka-senador dahil alam niyang hindi siya mananalo dahil bad shot na ngayon ang mga Marcos. Kung si Senadora Imee nga, tagilid na siya ngayon eh. Lalo pat nasa hilira siya ngayon, no, ng Partido Federal ng Pilipinas. Nasa line up po siya ng 12 candidate as senator ni Bongbong Marcos. Wala na ngayon eh. Tagilid talaga si Bongbong, si Imee Marcos ngayon, mga lalabs, mga bayots. Dahil lalo na ngayon sa mga nangyayari dyan sa KOJC. Nangyayari kay VP Sara na nagsisi na ikinampanya, nanghingi ng tulong sa taga KOJC dahil nahiya si VP Sara, mga lalabs, mga bayots. No? Na siyempre nanghingi siya ng tulong doon, advice, basbas, etc. kay Pastor Quiboloy at boto ng kanyang mga miyembro. Pagpalagay natin 6 million. Malaking tulong yun. Na tumulong, na bumoto kay Marcos Jr. at kay VP Sara, kay Sara Duterte, kaya nagiging vice presidente. Ayun pa. So, si Imee ngayon, wala na naniniwala dyan. Tanga na lang ang naniniwala. Meron din naman, mga loyalista. Pero yung mga dilawan, hindi yan dadalhin, iboboto si Senadora Imee Marcos. Dahil meron silang mga kandidato na babalik, kaya na ni Chel Diokno, Bam Aquino, Kiko Pangilinan. Sila Leila de Lima, tatakbo daw yan pagka party list. Titingnan natin. Hindi yan bibit-bitin ng dilawan si Imee. Maniwala kayo. Hindi din siya bibit-bitin ng DDS ngayon. Dahil sa nangyari, tinrider nila si VP Sara. At lalo na ngayon ang KOJC. So sino na lang yung boboto sa kanya, yung mga marami na ding mga loyalista ngayon na natauhan, na untog ang ulo, nagsisi din, bakit binoto, sinuportahan si Bongbong Marcos. So ilan na lang yun. Kaya good luck, Francis Leo, tama yung ano mo.
Desisyon mo na huwag kang tumakbo at palitan mo na yung apelyido mo. <laughs> Kung ayaw mo ng Francis Leo Marcos, magpaampon ka sa Duterte para magiging Francis Leo Duterte. <laughs> So ano masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayots, na si Francis Leo Marcos nagsisi na nakadikit ang kanyang apelyidong Marcos sa pamilyang Marcos <laughs> at saka yung mga ginawa niyang kawanggawa, no? Para lang matulungan si Bongbong Marcos. Ayun. Nag-benefit si BBM, tapos ngayon ang kinalabasan, bad shot ang apelyidong Marcos. Hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Bad shot na isang pangalawang evil regime, no? Ng evil regime nga yung kanyang tatay, tapos ngayon minana ng kanyang anak na junior, at kapag magiging presidente pa si Sandro, magiging ganun din yun. So magiging trio na yun. The evil regime of trio, ang tawag diyan, Marcos Trio. <laughs> Marcos Trio, evil regime, tawag something ganyan. Ay, nako, nakakatawa. Nakakadiri ang apelyidong Marcos ngayon.